Katinig G. Ang guro ko. Mahalin natin ang ating guro. Siya ay ating pangalawang ina. Masipag siyang nagtuturo upang tayo ay matuto. Pag-aaralan natin ang letrang G. Ang letrang G ay may tunog na G. Alin sa mga salita sa tula ang nagsisimula sa letrang G? Ang salita sa tula na nagsisimula sa letrang G ay guro. Tignan ang bawat larawan. Sabihin ang pangalan ng mga ito. Sa anong tunog ito nagsisimula? Gulong. Gansa. Gamot. Gatas. Gitara. Gagamba. Gripo. Gunting. Gumamela. Gusali. Ang pangalan ng bawat larawan na aking pinakita ay nagsisimula sa tunog na G. Ganito ang pagsulat ng malaking G at maliit na G. Gamit ang iyong lapis at papel, gayahin ang pagsulat nito.